Alright. Good morning. Nandito ako now sa aking physiotherapist. Hello.
Hallo. Ich könnte auch mit dem Lift rauffahren.
Ja. Oh, ich nehme die Treppe. Ist besser. So. Hindi ako makakapag-film. Kaya naghagdanan na lang ako. Dahil may bata eh. Good morning. So, ay, kay gandang umaga.
Grüezi.
I am waiting for my therapist. So, in a little while, mga 1 minute, nandiyan na siya. So, nandito ako sa aking physiotherapist. Tapos na actually. And nakakalat yung sapatos ko. Nakakatuwa kasi satisfied yung therapist ko sa akin. And ang dami niyang tinulong sa akin. Mga advices. Kasi hindi lang naman yung condition ko yung tinitingnan niya. So, kinakausap niya rin ako. Tapos, syempre, nagsishare ako sa kanya ng mga problema ko. Tapos, ang dami niyang tinulong sa akin. Mga advices. Sa pangalan ko siya, Erica. Okay. Ihihi. It's raining, day. So, tinawagan ko yung asawa ko, susunduin niya ako. And pupunta muna ako dun sa sari-sari store at bibili ako ng pampaligaya. Ayan oh, may payong ako, day. Tapos hindi na ako naka-backpack. Meron na akong handbag at saka payong. So, maligayang maligaya na ako.
Nakakatuwa lang kasi nga nakapaglakad na ako. Yung una kong physiotherapist, ano siya, lalaki. And nagtagal lang ako sa kanya ng mga 3 or 4 sessions. Wala siyang masyadong ginawa sa akin. Parang wala siyang ganang magtrabaho, parang gano'n. Yung pala, parang may problema na siya doon sa company. And meron akong ano nun, di ba, leg brace na dapat ina-adjust niya yon, na hindi niya in-adjust. And sinumbong ko sa doktor ko na hindi niya in-adjust yung brace ko. Pagkatapos, syempre, nag-react yung asawa ko and tumawag yung asawa ko dun sa head ng therapy and then nagreklamo siya hanggang sa sinalo ako ng may-ari ng physiotherapy na to. And siya nga si Miss Erica. Siguro kasing edad ko siya or something. And siya yung head boss and hindi na siya actually nag-handle ng mga pasyente kasi nga sa kanya na yung pwesto. Pero hinandle niya ako. Eh, nagpapasalamat ako kasi ang dami niya talagang ginawa sa akin. Alam mo yon? Ang dami niya mga advices na sinabi sa akin na natutuwa ako dahil without that, hindi ko alam kung paano ako gagaling. And siya rin naman, happy siya kasi sabi niya, ang bilis ko nga daw makarecover. And kapag sinabi niya yung mga gagawin, ginagawa ko. Actually, nagpiprint siya ng mga ginagawa for exercises and ginagawa ko naman yon. So, yun. After mga ilang session sa kanya, nakikita niya talaga yung mga improvement. Tapos, ang dami niyang pinagawa sa akin today na mga exercises na alam niyang tinatandaan ko kasi alam naman niya na dancer ako, di ba? So, tuwang-tuwa siya kasi parang na-excite siya dahil nga nakikita niya yung malaking improvement na nangyayari sa kondisyon ko. And I'm so happy about it. So now, mga one session na lang a week ang gagawin ko sa kanya instead of 3 sessions a week. Normally, 3 sessions yung ginagawa ko sa kanya. Pero dahil masipag nga ako, so nagtitiwala siya sa akin. I'm so happy. Namimiss ko na tong donut. Oh my God. Kakainin ko na lang yan kapag nag-start na ako ulit sa trabaho. Kasi tradition ko yun, di ba? So, bibili lang ako ng bubble gum siguro. Nagda-diet ako eh.